Sino to? Sino? Ilagay mo na sobrang exciting.
Daldal nyo ah. Madaldal ba kayo? Ikaw ba? Hello? Yan. Ito si... Sino ka ba? Sarah.
Ay!
Ay, si... Basta. Taga-channel ko yung pangit yun eh.
Ah!
<laughs>
Kapal ang mukha!
Loser daw oh. <laughs> Sino ba yung mga taga-channel two dito? Andito pa sa tabi ko pa pala. Si Kim Chiu andito.
Uy, ano ba ba?
Wala si Gerald eh.
Ito, proud to be kapuso.
Mamatay na talaga si Gerald Anderson. Kung hindi ka talaga pinabayaan si Dave, hindi siya magkakaganon. Kasi,
So, proud to be kapuso ka ba, pare?
Sa palagay mo kapag nasa Vera ka, kailangan, kailangan
oh, ayan na, ayan na, nag-away na kailangan.
Mag-away kayo dahil kay Gerald, pati kay ano.
Siyempre, kapatid mo yun.
Ha?
Kailangan. Babarilig, sasagasaan ni Rado.
ang iniligtas safety ka, hindi yung mga sundalo.
Oo. Sasagasaan ni Homer si Rado. Diba? Di dapat tumalon na Bundon.
Hi, Pakis! Hello!
Ano yan?
Pakis, ano ka? Kapamilya, kapuso?
Kapamilya yan!
Ay, nako! Galit tayo. Ikaw?
Dun lumabas ang
Ako, proud to be kapuso. <laughs>
Nakakatakot yung mukha!
Proud to be kapuso, eh, no?
Or si Nairi!